Magandang araw po sa lahat. Ngayon ay ipaliwanag naman natin ang iba't ibang uri ng solar setup upang malaman mo kung anong setup ang dapat para sa iyo. Number 1. Off-grid setup. Ito ay tinatawag din na standalone dahil hindi nito kailangan ang iba pang energy source para makapagbigay na elektrisidad. Bagay ito sa mga liblib na lugar na hindi naaabot ng serbisyo ng Meralco o anumang local electricity provider. Number 2. On-grid setup. Ito ay nakakonekta at nakadepende sa electricity grid. Ibig sabihin, gagana lamang ang solar electricity system kapag mayroong power ang local electricity provider. Kapag sobra ang power generation ng solar panels, pwede itong i-export sa Meralco o local electric cooperative. Sa oras ng power outage o brownout, ay setup na ito ay hindi gumagana dahil wala itong battery o power storage. Number 3. Hybrid off-grid setup. Ito ay off-grid system ngunit pwede ito ikonekta sa local electricity provider para kapag lowbat na ang battery, pwedeng electricity grid ang magbibigay ng supply sa iyong load dahil may built-in automatic transfer switch o ATS ang inverter nito. Number 4. Hybrid on-grid off-grid setup. Ito ay combination ng hybrid off-grid at on-grid setups. Mayroon itong dalawang functions, ang on-grid at off-grid functions. Sa oras ng power outage, gumagana pa rin ang off-grid side nito dahil meron itong battery bank o power storage. Maraming salamat sa pagsubaybay at panood. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Maestrong Solarista, para mapasama po kayo sa gaganaping raffle draw. Mayroon tayong mga prizes, kagaya ng solar panel, DC rice cooker, at DC water heater. Mag-follow rin sa aking FB page na nasa larawan para masubaybayan nyo ang aking mga bagong videos. Dito po natin gaganapin ang ating electronic raffle draw.